Huwag kayong mag-announce-announce dyan. Ito ang mali sa atin. Announce, announce ng mga nawawala at nagbibinta pa sa loob ng masjid. Pagkatapos ng sala, "Ustad, nawala yung tsinelas ko." Ano nawala? Pitaka, tsinelas, sapatos, bag, mag-ano sa masjid. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Man sami'a rajulan yanshudu dalatan fil masjidi falyaqul la raddaha Allahu alaik. Fa innal masajida lam tubna lihada." Pag nakarinig kayo ng isang nag-a-announce sa loob ng masjid, nag-a-announce ng nawawalang tupa, nawawalang mga bagay, ginagawang announce sa yung masjid. Subhanallah, mali yan, hindi pwede. Anong sabi ng propeta? Pag nakarinig kayo ng nag-a-announce, kahit si imam pa yan, ang iduan niyo, anong iduan niyo? Ya Allah, wag nawa niya malamat mahanap yung hinahanap niya. Imagine, tinuruan tayo ng propeta.
Oh, pwede naman. Yun ang tinuro.
Iyon ang tinuro ng propeta. Nagtinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam, iduan natin, huwag niyang mahanap. Bakit? Dahil ang masjid ay hindi ginawa para sa pag-announce ng mga nawawalang.
Yung mga ano, ustad,
Eh, sa labas.
Di meron din mag
May, wag gawin ng masjid. Pwede ka namang mag-announce, hindi na kailangan pumunta sa masjid.
Kaya nga.
Di ba?
Kaya to, ustad, grabe.
Nandiyan ang Facebook, nandiyan ang radyo. Eh, lalo na mga nangihingi dyan sa masjid, bawal yun. At kapag may narinig din kayo na nagbibinta sa masjid, iduan ninyo sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na huwag sana siyang kumita sa kanyang negosyo. Kaya yung mga nagninegosyo sa masjid, nag-a-announce ng mga nawawalang mga bagay, iwasan niyo yan. Kasi pinagbawal ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwag hindi tayo, hindi yan ina-announce ng mga nawawalang mga bagay. Nagninegosyo, "Assalamualaikum, ako pala si Imam. Okay, so sino yung gustong bumili dyan ng ano? Meron tayong binta dyan, sa labas nakalaat." Nako, hindi pwedeng mag-announce-announce ka dyan sa masjid na may mga binibinta ka.